So, ang dami na talaga, nagkalat na talaga ang mga misleading na impormasyon dito sa social media. Lalong-lalo na about dito sa mga V. 'Di ba? So, kung ako po, kung hindi man ninyo naranasan yung V, wag na, kung narinig lang ninyo sa iba o kung saan ninyo narinig na wala namang proof, wag na lang sigurong i-share. Kasi baka yung nagsabi doon na misinterpret lang niya or na misunderstood lang niya, iba yung pagkaano niya, pagka-explain, kaya naintindihan din yung sa iba na mali doon yung pagkakaintindi niya. So ganito na lang po. Oo. Wag na lang po nating i-share sa iba kung hindi naman ito proven. At sa mga iba naman dyan na curious at gustong mag-ano, pwede rin tayong magtanong. Yes. Depende sa tao kung tinatanong mo kung mayroon nga siyang experience. Sabihin na experience ninyo ng ganito. Oo. Para specific din yung sagot. Pero kung narinig nyo, ay, narinig ko kasi dyan doon dati ganito, ganyan. Eh then, yun na nga. Hindi yun basihan na talagang yun ang papaniwalaan at yun ang totoo. So kung hindi kayo sigurado, mga lalabs, punta kayo sa help center, doon sa community at saka sa policy, magbasa. Kung hindi po natin maintindihan yung words na binabasa natin, punta tayo sa Google, type nyo yung translate, ita-translate po iyan sa Tagalog. Oo. So, ika-copy-paste nyo lang yung words na hindi nyo naintindihan, tapos, i-copy nyo doon, ipipaste niyo doon sa ano, sa translator. Nang sa ganun, maintindihan ng maigi yung words na hindi natin naintindihan. At kung pwede rin naman tayong magtanong, meron kayong hindi naintindihan na words, pwede nating itanong yan sa iba. And be specific po kung ano yung tanong mo. Ano bang kahulugan nitong words na ito? Kasi yung focus mo is maintindihan yung binabasa mo. So ito po ay makakatulong din, no, kung paano natin anuhin pa, i-navigate dito sa ano nga natin ginagawa natin. Kasi ang dami pong rinig-rinig, ang daming sinasabi nung iba na bakit nangyayari sa kanila yun, sa akin hindi. Hindi naman ako nakaano ng ganun. 'Di ba yung ganun? Kaya kung hindi po tayo sigurado, malinaw na malinaw naman po na bago tayo mag-start dito, meron namang guide dyan. Tsaka yung iba naman, wag naman masyadong mag-ano. Yung parang alam na nila yung ginagawa nila. Yung, alam mo yung ganun, yung parang mas marami pa silang alam kaysa dito sa ano. Oh, di ba? <laughs> Marami kasing ganun eh. Kaya, ano lang no, maging ano lang po tayo, maging specific sa mga tanong natin. Sa gusto nating intindihin, kunin ang gusto nating intindihin.
Oo. Wag nang maraming, ay kasi sabi nila kasi ganito, ganyan, ganyan. Ako ho dito, kahit na marami na rin akong pinagdaanan, hindi ho ako nag-aano kung merong magtatanong, kung meron mang akong sagot, isasagot ko po based on my experience lang po. Oo. Pero kung sabihin ko sa'yo na ano, na hindi ko naman kasi narinig ko rin yan sa iba, hindi ko po yun mababanggit dito kasi ayoko rin mag-aano nang hindi ako prove. Siguro kung mabanggit ko nangyari iyan kay ano kasi na-prove ko na nangyari talaga sa kanya. Oo. Kaya ano lang po no, pero para talaga sa pinakaano talaga dito, tayo mismo ang gagawa kung paano tayo matuto. Kung paano natin matutunan yung ginagawa, yung mga palisiya, yung mga rules. Yun po. So, mas maganda po yung gawin, mas mainam po yung gawin at napaka-safety. Punta po tayo doon magbasa. Magbasa po. Kung hindi natin maintindihan, translate natin. Yan lang po. Sana po ito ay makatulong, no? Sana po ay ito ay magsisilbing magandang guide sa ating lahat. Hindi lang sa inyo, hindi lang sa akin, sa ating lahat. Kasi ako din po, araw-araw may natutunan din ako dito sa mundo ng social media. So every day is learning po. Maraming salamat at bye-bye for now.